Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Buwan ng Pamana, Mayo po, mga kaibigan. So ngayon po, ano po ang ating titignan dito? Isa sa pangapamana ng ating kasaysayan. Narito po ang kopya. Hindi po ito yung orihinal, pero kopya po ng pinakaunang aklat na nilimbag sa Pilipinas. At ito po ang Doctrina Cristiana en Lengua Española y Tagala. Mga kaibigan, noong unang panahon bago dumating ang kolonyalismong Pilipino, meron na po tayong mga kwento, meron na po tayong pagsasaysay, meron na po tayong mga kaalaman, pero ang mga ito ay nasa pasalitang tradisyon. Tandaan natin, mga kaibigan, sa pagdating ng Espanya dito sa Pilipinas, naipakilala po sa atin ang paglilimbag o printing. Pero hindi lang po ang mga Espanyol at mga Europeo ang nagpiprint nun. Isa pa hong kultura na talagang nagkaroon ng kultura sa paglilimbag ay yung tinatawag nating kulturang Tsino. No? Kaya nga po, noong panahon ng unang mga dekada ng kolonyalismo, nangyari po ay kinuha ng mga Espanyol ang mga Tsino na pumupunta dito lagi sa Pilipinas. Ang tawag nga sa kanila ay Sangli. No, sila yung mga frequent visitors natin. Yan na Sangli ay frequent visitor o from Xiongli sa Hokkien. No? At ang nangyari po ay sila po ang kinuha ng mga Dominicans, no, Dominicans na maging bahagi ng printing press. At ang nangyari po ay inilimbag po nila noong 1593, no, sa palimbagan ng mga Dominikano ang Doctrina Cristiana. At ito po, ang Doctrina Cristiana po, ang isa sa mga naging instrumento para lumaganap ang Kristyanismo at Katolisismo sa Pilipinas at maangkin ng mga Pilipino pagdating ng panahon ang pananampalatayang ito at ginawa nilang sa atin, tunay na sa atin. Kaya ito po ang isa sa mga matutunghayan natin dito sa National Library of the Philippines. Kaya halina po at hinihintay na po kayo ng ating pambansang aklatan. Ako po si Xiao Chua. Maraming salamat po at mabuhay kayong lahat.